Mahigpit, mahusay, matigas, matapang, strikto, eksperyensyado at graduate ng P N P A Kaagapay class ng nineteen ninety-six. Siya si Gerald Quitaleg Bantag, ang ikalima at personal na hinirang ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte na inirekomenda ng kanyang assistant na si Bong Go bilang Bureau of Correction Director General upang linisin ang matagal ng korupsyon at droga sa loob ng New Bilibid Prison.
Gusto ko siya. Kasi nagtatapon ng granada. Daw.
Yes, sir.
Kasi sinong ibigay mo, pati si Santo. Eh, gusto ko nga magkuha ng Santo, wala naman. Ano ba? Garon rin, magkuha ka ng military, wala. O dito ka sa talagang may experience sa B J M P.
Nasabi ko lang sa kanya noon na kailangan natin ng uh, killer dyan para linisin. Lagot kayo mga nasa kulungan, mga drug lord.
Napag-alaman din na mahigit sa isang libo at siyam na raang bilanggo na may mabibigat na sintensya ang pinalaya ng dating BuCor Chief na si Nicanor Faeldon dahil sa tinatawag na Good Conduct Time Allowance o G C T A. Bago pa man itinalaga si Bantag bilang BuCor Chief, kilala na siya ng mga bilanggo dahil sa mga kasong kinasangkutan niya noong siya pa ang warden ng iba't ibang bilangguan. Hindi lang siya basta-bastang warden dahil naging warden siya sa anim na bilangguan, kabilang ang Valenzuela, Navotas, Malabon, Manila at Parañaque. Dahil sa kanyang estilo sa pamamahala, binansagan siyang berdugo ng mga nakakakilala sa kanya sa loob ng sistema ng bilangguan. Pero naging wanted si Bantag sa batas matapos nitong tumakas at magtago dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa malaking kontrobersya sa pagkapaslang sa isang radio journalist at broadcaster na si Percy Lapid. Nasaan na kaya ang tinaguriang Berdugo?
Ayon kay Remulla, may mga nadiskubre raw ang mga investigador na nangyari noong Setyembre na magpapatibay sa kanilang paniniwalang si Bantag ang mastermind ng pagpatay kay Lapid.
Uh, nung nalaman ni Bantag, ni General Bantag na andun si Percy Lapid sa Laguna, medyo nagalit at he, he, uh, nawala na siya. He didn't anymore go back to Bilibid. He went back to Laguna.
Paulit-ulit kong sinasabing sinungaling si Boying. Yan ang sinasabi kong bumaba na siya. Yan ang gusto na rin ng taong bayan. Wala na siyang credibility. Unang-una, anak niya, di ba? Sabi ng mga tao, baka ang mastermind si Boying mismo. Kasi dito sa Cordillera, hindi open, uh, open secret sa kanya, sa amin dito pala, na gumagamit siya ng marijuana noon. Maraming marijuana dito.
Naging laman ng balita si Gerald Bantag dahil sa mga kontrobersyal na kasong kinasangkutan niya. Noong August two thousand seven, kinasuhan siya ng attempted murder sa Caloocan City Prosecutor's Office dahil sa umano'y tangkang pagpatay sa isang binatilyo sa Caloocan City. Si Bantag ay dating assistant warden ng Caloocan City B J M P at ayon sa binatilyo na si Richard Pellegrina, sila ng kanyang dalawang kaibigan ay sumilong sa isang waiting shed mula sa malakas na ulan bandang hating gabi noong August seven sa likod ng kulungan ng Caloocan City nang may dumaan na dalawang lalaking lasing. Isa sa mga lalaki na di umano'y naka-t-shirt na may tatak na Caloocan City B J M P ang bumunot ng baril at nagpaputok sa ilaw sa bakod ng kulungan. Dahil dito, tumakbo ang tatlong binatilyo. Habang pumunta ang dalawang kaibigan ni Pellegrina sa kalapit na headquarters ng Northern Police District or N P D upang i-report ang insidente, sinundan ni Pellegrina ng palihim ang dalawang lalaki. Ngunit, napansin siya ng mga lalaki na papunta na sa gate ng kulungan. Sinabi raw ng lalaki na naka-t-shirt ng B J M P sa kanya na papatayin siya nito. Tatlong beses siyang pinaputukan, mabutit hindi siya tinamaan. Matapos ang insidente, umuwi si Pellegrina at iniulat kinabukasan ang pangyayari sa tanggapan ng N P D District Intelligence and Investigation Division or N P D D I I D. Ayon sa hepe ng N P D D I I D Investigation Branch, nakakuha sila ng apat na basyo ng bala mula sa kalibre nine millimeter pistol sa pinangyarihan ng insidente. Sa isang komprontasyon sa opisina ng N P D D I I D noong August ten, itinuro ng dalawang kaibigan ni Pellegrina si Bantag bilang siyang nagpaputok sa ilaw ng kulungan, habang itinuro naman siya ni Pellegrina bilang siyang nagpaputok sa kanya. Mariing itinanggi ni Bantag ang mga paratang at sinabing bukas siya para sa investigasyon at handang isuko ang kanyang baril para sa ballistic examination. Handa rin daw siyang sumailalim sa polygraph test kung kinakailangan para lamang malaman ang katotohanan. Taong twenty fourteen, kinasuhan naman siya ng Malabon City Prosecutor's Office ng illegal discharge of firearm at estafa dahil sa isang insidente sa isang restaurant. Ayon sa ulat, si Gerald Bantag at ang tatlo niyang kasama ay hindi nagbayad ng kanilang bill na nagkakahalaga ng two thousand sixty-three pesos matapos uminom sa Juno Food House sa Barangay Tugatog, Malabon City. Ayon sa mga saksi, matapos hilingan si Bantag at ang kanyang mga kasama na bayaran ng kanilang bill, nagalit si Bantag. Binunot niya ang kanyang nine millimeter na baril at nagpaputok sa pader ng restaurant. Pagkatapos nito, umalis na sila ng kanyang mga kasama sakay ng maroon na kotse.
Noong twenty sixteen, muling umingay ang pangalan ni Bantag dahil sa isang malagim na insidente sa loob ng Parañaque City Jail, kung saan siya ang naging warden doon. Sumabog ang isang granada sa loob ng kanyang opisina na ikinasawi ng sampung preso, kabilang ang dalawang in-check na drug suspects. Si Bantag mismo ay nagtamo rin ng sugat dahil sa mga shrapnel mula sa sumabog na granada. Ayon sa investigasyon ng pulisya, kapabayaan daw ng mga gwardiya ang dahilan ng pagsabog dahil hindi nila kinapkapan ang mga preso bago pumasok sa opisina ni Bantag para makipag-usap. Subalit, ayon sa mga pamilya ng namatay na mga preso, hindi mga preso naghagis ng granada kundi si Bantag mismo. Dalawang buwan lamang matapos nito, inilipat si Bantag sa Manila City Jail bilang bagong warden, ngunit hindi maganda ang pagtanggap sa kanya. Sumalubong sa kanya ang protesta ng mga preso na ayaw siyang italaga sa Manila City Jail. Nagresulta ito sa isang riot kung saan tatlumpung bilanggo at apat na jail guards ang nasugatan hanggang sa nagpaputok ng baril o shotgun si Bantag.
Oo, nagpaputok ako. Bakit? Ay, parang rabbit yan eh. Parang may scare, di ba? Scare lang naman tactics yun eh. Eh kung talagang may baril naman, siyempre depensahan namin sarili namin. Ang, ang, yung bala po noon, patingin yung ano, bala natin sa shotgun, yun po ay rubber bullet.
Isang taon matapos ang insidente sa Parañaque City Jail, sinampahan si Bantag ng ten counts of murder sa Parañaque City Court. Noong twenty nineteen, sa kabila ng mga kontrobersya at mga kasong kinaharap, napromote pa si Bantag bilang bagong BuCor Chief o Director General, papalit sa pababang si Nicanor Faeldon. Ayon kay Pangulong Duterte, ibinaba na sa homicide ang kasong ten counts of murder na kinakaharap ni Bantag at dahil wala pang conviction, personal niyang pinili si Bantag bilang bagong BuCor Chief. Nakipag-meeting si Bantag kay Nooy Justice Secretary Menardo Guevarra. Ang direktiba ni Guevarra kay Bantag, ayusin ang gulo na nilikha ng Good Conduct Time Allowance o G C T A para sa mga preso, tutukan ng full computerization at ipatigil ang illegal drug trade sa kulungan. Sa ilalim ng administrasyon ni Duterte, panglima na si Bantag na mamumuno sa ahensyang madalas mabahiran ng korupsyon, kaya ang Pangulo noon ay nag-utos ng total revamp sa BuCor. Dahil dito, nagsanib puwersa ang P N P, N B I, P D E A at A F P o ang tinatawag na N C R Quad Intel Force para sa pagbabantay sa Bilibid matapos palitan ang nasa limang daang tauhan ng BuCor dahil sa hindi matapos-tapos na problema sa droga. Makikitang may bitbit pa ngang submachine gun ang bagong BuCor chief na si Bantag habang nag-iikot sa Bilibid dahil sa marami na itong banta sa kanyang buhay.
Pagkaupo pa lang ni Bantag bilang bagong BuCor Chief, agad-agad siyang kumilos. Winasak niya kaagad ang mga kubol sa loob ng bilibid, kung saan ito ang mga pribadong tirahan ng mga high-profile inmates na gumagawa ng mga kababalaghan gaya ng paggamit ng cellphone, transaksyon at shabu session. Ito hindi nagawa ng mga naunang BuCor Chiefs na itinilaga ni Duterte noon. Nagsagawa rin si Bantag ng reshuffle sa mga tauhan ng bilibid para matanggal ang mga korap na gwardya. Mahigpit din niyang ipinagbawal ang paggamit ng lahat ng cellphone sa loob ng bilangguan. Pati na rin siya mismo ay tumigil sa paggamit ng cellphone para maging halimbawa siya at masiguro na walang makakapasok na cellphone na magagamit ng mga high-profile inmates sa kanilang mga transaksyon sa labas.
Sa kabila ng paghihigpit, meron pa rin mga nakukumpiskang mga iba't ibang cellphone, pocket wifi, wifi router, laptop at iba pang electronic gadget. Ang mga ito raw ang ginagamit ng mga preso, lalo na ng mga drug lords sa kanilang transaksyon.
Nakuha rin ang mga pera, bladed weapons, videoke, generator at maging isang oven na ginamit sa ginawang bakery ng mga preso sa loob ng piitan.
Hindi rin siya natinag sa mga usap-usapan na baka siya rin ay matulad sa ibang nagdaang BuCor Chiefs na umano'y tumanggap ng malalaking halaga mula sa mga big time na nakakulong na mga ilegalista. Simple lang ang naging tugon ni Bantag sa mga ganitong usapin. Anya, kakatayin niya ang sinumang magtatangka na suhulan siya.
Bibigay sa akin ng pera, mamalasin. Ah, sabi ko pala hindi mamalasin, kakatayin ko.
Mm.
January twenty twenty, napawalang sala na si Bantag ng korte sa Parañaque sa kasong ten counts of homicide na may kinalaman sa nakamamatay na pagsabog noong twenty sixteen sa Parañaque City Jail habang siya ang warden doon. Mahina raw at hindi sapat ang mga ebidensya laban sa kanya. July eighteen, twenty twenty, nagulat ang lahat ng balitaan na namatay sa COVID nineteen ang high-profile inmate at itinuring na isa sa mga hari ng Bilibid na si J B Sebastian. Hindi malinaw ang mga ebidensya ng pamunuan ng Bilibid tungkol sa pagkamatay ni Sebastian dahil kaagad daw na ipinakremate ang bangkay. Kaliwat kanan ang batikos ng media at ng mga senador dahil sa espekulasyon na baka pinakawalan si Sebastian kapalit ng pera. Hindi nakapagtataka na marami ang nag-isip ng conspiracy theory na pinatakas si Sebastian, lalo na't kilala ang Bilibid sa mga nakaraang issue ng korupsyon. Sa gitna ng mga pambabatikos, nagalit si Bantag sa isang interview at mariing pinanindigan na COVID nineteen talaga ang ikinamatay ni J B Sebastian. Ngayon, kahit tapos na ang termino ni Duterte, nanatili pa rin si Bantag ang namamahala sa Bilibid hanggang sa dumating noong October three, twenty twenty-two. Malagim ang sinapit ng isang radio journalist at broadcaster na si Percy Lapid na hindi na nakalabas ng buhay mula sa loob ng kanyang sasakyang Toyota Innova.
Agad nahuli ang birador na si Joel Escorial na siyang nagturo kung sino ang nag-utos sa kanya. Hindi nagtagal, natukoy na ang nag-utos sa kanya ay nagngangalang June Villamor. Pero bago pa man mapiga si Villamor ng mga otoridad, sumabog ang balita na ito ay pinatay sa loob ng bilibid. Nang ma-autopsy ang katawan ni Villamor, napag-alaman na sinadya itong patayin sa pamamagitan ng pagbalot ng plastik sa kanyang ulo na naging dahilan kung bakit hindi na siya nakahinga. Matapos ang kamatayan ni Percy Lapid, biglang lumutang ang mga pagdududa kay Gerald Bantag na siya raw ang nag-utos para patayin ang broadcaster dahil sa mga birada nito sa kanya. Ipinagtanggol ni Bantag ang kanyang sarili. Iginiit niya ang set-up lang ang lahat at hindi siya dapat ituring na suspect. Subalit, hindi ito kinagat ng D O J. Ayon sa kanila, base sa mga ebidensya, si Bantag daw talaga ang may motibo para ipatumba si Percy. Ayon pa sa investigasyon, si Bantag ang itinuturong nag-utos na patayin si Percy Lapid. Sinabi umano ni Bantag kay Senior Jail Officer two Ricardo Zulueta na siya namang Deputy Senior Officer ng BuCor na isagawa ang krimen. Si Zulueta sa kabilang banda ay nagbigay ng mga instruction kay Denver Mayores, isang inmate sa Iwahig Prison, Palawan, at pinagkakatiwalaan din umano ni Bantag. Si Mayores ang lumapit kay Alvin Labra, ang commander ng Batang City Jail Gang sa Bilibid, para isakatuparan ng plano. Si Labra naman ay nakipag-ugnayan kay Aldrin Galicia, ang commander ng Sputnik Gang. Kinausap naman ni Galicia ang inmate at middleman na si June Villamor Palanya at inatasan nitong maghanap ng hitman sa labas. Si Villamor ang sinasabing kumausap sa bilanggurin na si Christopher Bacoto na sinasabing isa pang middleman. Si Bacoto naman ang nakahanap sa self-confessed gunman na si Joel Escorial na siyang bumaril kay Lapid. Lahat ng mga nasangkot na ito ay kinasuhan na sa pagkamatay ni Lapid, maliban kay Villamor na patay na rin. Sa kaso naman ng pagkamatay ni Villamor, si Bantag at Zulueta ulit ang itinuturo na mastermind. Si Bantag umano ang nag-utos kay Zulueta na ipapatay si Villamor hanggang sa mapunta ang utos o instructions sa apat na miyembro ng Sputnik Gang sa Bilibid para itumba na nga itong si June Villamor. Bago mamatay, nakapag-chat pa si Villamor sa kanyang kapatid at binanggit ang mga pangalang may kinalaman sa pagpatay kay Lapid at pinaalalahanan niya ang kanyang kapatid na huwag ilabas ang mensahe hanggat siya ay nabubuhay pa. Binigyang diin ni Justice Secretary Boying Remulla na lahat ng testigo galing sa BuCor ay kumanta nang alisin si Bantag sa pwesto. Dahil dito, agad siyang sinibak bilang BuCor Chief. Pagkapalit sa kanya, ang bagong itinalagang Director General ng BuCor na si Gregorio Catapang Junior ay nagsagawa ng malawakang paghahalughog sa loob ng bilangguan. Nakasamsam sila ng daang-daang beer in cans at iba pang mga kontrabando. Natuklasan din nila ang higit sandaang bagong kubol sa Bilibid na ipinatayo umano noong panahon ni Bantag at pinapaupahan pa raw ang mga kubol na ito sa mga inmates, kaya lalong dumurog ito sa pangalan ni Bantag.
Eh hindi nga, may kubol nga eh. Ah, mga more or less one hundred plus pa yung kubol eh.
May mga illegal pa rin na along the road eh.
<laughs> Nakakatawa talaga yan, oh. Hindi ko, alam mo, pinulverize ka namin yan, eh, nag- naging ground zero.
Mm.
Ito kasi, hindi ko naman, hindi naman kasi ako yung pinaka-involved mismo sa loob. Hindi ko alam kung totoong may napatayong ganyan sa loob. Dahil ground zero ko yung labas eh. Kung totoong mayroon nga, ipagpalagay natin mayroon, ang dapat sumagot dyan, yung superintendent na, hindi na yung director general. Kaya nga hindi ako nag-uopisina doon eh, kasi gusto kong ipamukha na dapat ang superintendent naman ang in charge dyan. Hindi ko naman natututukan yan. Ang dami. As a D G, hindi ko naman kasi ano, concentration yung maximum. Alam mo, may, may, may maximum, may minimum pa, may medium pa. Merong Palawan, may Davao, Zamboanga, Mindoro, Leyte. Nakita mo yon?
Fast forward, si Bantag ay isa ng wanted sa otoridad matapos itong tumakas sa batas at magtago kasama ang kanyang tauhan na si Ricardo Zulueta na isang awol. May patong sa ulo na two million pesos kay Bantag at one million pesos kay Zulueta. September twenty twenty-three, nagpa-interview si Bantag sa tatlong vlogger na ito. Nakatakip ang mukha ni Bantag at may tatlong bahagi ang interview na mahigit twenty minutes kada video. Pero hindi ito nagustuhan ng D O J. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, malinaw na pambabastos sa korte ang ginawa ng tatlong vloggers. Kaya kinasuhan ng D O J na contempt of court at obstruction of justice ang tatlong vlogger. Depensa naman ng isa sa mga vlogger na si Banat By, wala silang ginawang pambabastos sa korte. Hindi naman daw kasi napag-usapan ang merit tungkol sa kaso ni Bantag.
Tingnan ninyo kung meron bang pinag-usapang merit nung cases niya doon. Panood niyo ho ba, Secretary Remulla? Yung seryoso, yung napanood niyo ho ba o may nagbulong na naman sa inyo? Uy, ito, merong ano. Ang pinag-uusapan namin doon, anong opinion niya doon kay Katapang, doon sa loob ng Bilibid?
Bukod dito, matagal nang sinasabi ni Bantag na hindi siya susuko para harapin ang kanyang kaso. Ayon kay Bantag, niluto daw talaga ang kaso laban sa kanya at hanggat nakaupo si Boying Remulla sa D O J, tiyak na ididiin siya nito. Kumbinsido si Bantag na kapag nakulong siya sa Bilibid, kung saan siya dati namumuno, siguradong tatadtarin siya ng mga presong galit na galit sa kanya. March fifteen, twenty twenty-four, kumalat ang balita na patay na si Zulueta dahil sa heart failure. Pero sa kanyang death certificate, nakasaad na cerebrovascular disease intracranial hemorrhage ang sanhi na nangangahulugang may pagdurugo sa kanyang ulo. Tiniyak naman ng P N P na walang nangyaring foul play sa pagkamatay nito. April five, twenty twenty-four, sabay na inatake ng N B I ang dalawang bahay na dating tinirhan ni Gerald Bantag, isa sa Santa Rosa, Laguna at isa sa Caloocan City para isilbi ang warrant of arrest laban sa kanya. Sa Santa Rosa, Laguna, kinailangan pa ng N B I na gumamit ng maso para mabuksan ang front door ng bahay ni Bantag. Tinadyakan nila ito hanggang sa makapasok sila at hinalughog ang buong bahay. Subalit, bigo silang mahuli ang kanilang target dahil walang tao sa loob.
Natagpuan lang nila ang pitong bala ng nine millimeter sa isa sa mga kwarto at isang resibo. Sa kabilang dako naman sa Caloocan, baril naman ang nasamsam ng N B I at bill ng kuryente na sa kanya nakapangalan. Sa huli, sinelyuhan ng mga operatiba ang mga pintuan ng mga bahay at agad nilang ipinaskil ang poster ni Bantag na may nakalagay na reward money na two million pesos sa sino man makakapagbigay ng impormasyon sa kanyang kinaroroonan. Matapos nito, sa isang press briefing sa palasyo, tiniyak ng D O J sa publiko na malapit nang maaresto si Bantag. Sinabi ng D O J spokesperson, Assistant Secretary Mico Clavano, na binabantayan na ng mga otoridad ang kinaroroonan ni Bantag at ang kanyang pag-aresto ay ilang sandali na lang. Patuloy pa rin anya ang kanilang manhunt at may ideya na sila sa kanyang kinaroroonan, kaya't ilang sandali na lang ito. Dagdag pa ni Clavano na sa mga ganitong bagay, kailangan lang magpasensya at hindi ito nangyayari ng biglaan. Mabagal man ang paggiling ng hustisya, ito'y matitiyak kaya kailangan lang daw magpasensya. Sa kasalukuyang sitwasyon, malaki ang posibilidad na mahuli si Bantag. Madali nga namang sabihin na kung wala siyang itinatago o nagawang mali, dapat lang na harapin niya ang kanyang kaso. Pero ayon kay Bantag, hindi magiging patas ang pagtrato sa kanya dahil sa kanyang paniniwala na may kinalaman at kayang mangialam ng D O J Secretary sa kalalabasan ng kaso. Bukod pa rito, mahirap maniwala na hindi nangialam ang D O J sa mga kaso, lalo na kung iisipin ang nangyaring pagkakaabswelto ng anak ni Boying Remulla na hinuli ng P D E A dahil sa pagtanggap umano nito ng high grade na damo, kung saan halatang may nakialam para mapabilis ang pagpapawalang sala nito. Kung iba lang ang tumanggap ng damo na yon, malamang sa malamang ay nadurog na ito sa kaso. Ano ang opinyon ninyo, tol, tungkol sa mga kontrobersyang kinasasangkutan ni Gerald Bantag? Sa tingin ninyo, naging epektibo ba si Bantag sa paglilinis ng korupsyon at droga sa loob ng New Bilibid Prison? Ano ang opinyon ninyo tungkol sa mga alegasyon ng pamamaslang kay Percy Lapid? Sa tingin ba ninyo ay sapat ang ebidensya laban kay Bantag? Ano ang masasabi ninyo sa mga aksyon ng D O J sa kasong ito? Sa tingin ninyo ba ay may kinalaman ang politika o political motive sa mga pangyayari? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.